Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. May tanong dito ang ating kapatid na si Khalil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustad, bawal din ba sa Islam ang pag-blessings sa isang bagong police station building or bahay na katatapos lang gawin tapos daw mag-invite para magpakain? Wala po tayong tinatawag na pa-blessing sa Islam. Yan po ay bid'a po yan. Wala po tayong tinatawag na pa-blessing dahil meron kang bagong bahay, bagong gusali na pinabukas at may pa-blessing tinatawag, yan po ay bid'a po yan. At minsan, mapupunta pa ito sa shirk kasi minsan yung mga sasakyan, yung mga motor, pa-blessing, lalagyan ng dugo, so mapupunta sa shirk at pwedeng mapalabas ang tao sa Islam. So wala po tayong tinatawag na pa-blessing sa Islam na ginagawa ng mga non-Muslim. So pwede naman tayo bilang pasasalamat natin sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, magbigay ng sadaka, pakain, bilang pasasalamat sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Inna Allah yuhibbu an yara athara ni'matihi ala abdihi." Katotohanan ng Allah ay nais niya na makita ang bakas ng kanyang biyaya sa kanyang alipin. Ibig sabihin, bilang pasasalamat mo sa kanya ay magtumulong ka din, magpakain, magsadaka. So yun po yung pinakamainam. Kaysa magpa-blessing na isa pong gawaing bid'a at pwede pang mapunta sa shirk. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.